Kay tagal bago kita minahal, gandang sinauna at sariwa. Ito ang mga salitang tumatak sa bawat sino mang makabasa ng kanyang aklat na Confessions of St. Augustine. Sa buhay niya, ating matututunan na hindi pa huli ang lahat upang manumbalik sa Diyos at sa pananampalataya. Magandang araw po, ako po si Matt Estrella at sabay-sabay nating kilalanin si San Agustin ng Hipona, patron ng ating lungsod, Baliwag, Bulacan. Balikan rin natin ang ilang mga bahagi sa kasaysayan ng ating parokya. Ika-13 ng Nobyembre taong 354, isinilang si Aurelius Augustinus sa Tagaste, isang bayan ng Numidia sa kahilagaang Afrika, na ngayon ay bahagi ng northeastern part of Algeria, anak ni Monica, isang Kristiyano, at ni Patricio na isang pagano. Bagamat magkaiba ng paniniwala ang mag-asawa, hinayaan ni Patricio na lumaki sa pananampalatayang Kristiyano si San Agustin. Lahat ng magagandang bagay ay mayroong pasimula. Ayon sa mga lumang tala ng parokya ni San Agustin, ang bayan ng Baliwag ay naitatag taong 1733 sa pangunguna ni Padre Juan de Albaran, OSA or Order of St. Augustine, at isinailalim sa pangalaga ng pintakasing si San Agustin ng Hipona. Nasa aking likuran ang La Purisima Concepcion de Baliwag, ang mapaghimalang Birhen sa Patio na ginawaran ng koronasyong episkopal noong February 1, 2021. Si Maria ang ina at gabay nating lahat. Ngayon ay kilalanin naman natin ang nanay ni San Agustin. Si Santa Monica ang naging unang guro ng Batang Agustin sa pananalangin at pananampalataya. At base sa salaysay ng kwento ni San Agustin, sa tuwing magpapabaya siya sa kanyang pag-aaral ay matatanggap niya ang hagupit. Kanya itong ipinagpapasalamat dahil may gumabay sa kanya upang matuto tungo sa karunungan. Noong August 28, 2023 ay hinawi ang tabing ng panandang pangkasaysayan ng Simbahan ng Baliwag, Bulacan bilang pagkilala sa natatanging ambag nito sa kasaysayan at kalinangan ng bansa. Ang unang simbahan ni San Agustin na yari sa kahoy at nipa ay maaaring inumpisahang itayo sa pagitan ng 1733 to 1734. Samantala, naitatag naman ni Padre Gregorio Giner ang unang simbahang bato mula taong 1769 hanggang 1773. Kung si San Agustin ay nakaranas rin ng hagupit ng kanyang inang si Santa Monica bilang disiplina, hindi nakaligtas ang Baliwag sa hagupit ng matinding lindol noong Hulyo 20, 1880. Ito ay nagdulot ng matinding pagkasira sa ilang bahagi ng kumbento, lalo't higit sa kampanaryo kung saan nasira ang ikaapat na palapag. Kinikilalang si Padre Tomas Gresa ang nanguna sa muling pagbangon at pagpapasinaya ng bagong simbahan. Makikita po natin ng ating parokya na bagamat sa paglipas ng maraming panahon ay binuwag man ng mga lindol, ay patuloy na bumangon at matayog pa ring nakatayo magpahanggang ngayon. Noong magtapos ng pag-aaral at noong siya'y mag-17 taong gulang na, nagtungo siya sa Cartago upang paghusayan pa sa larangan ng pagtatalumpati. Ngunit doon rin ay naharap si San Agustin sa layaw at impluwensya ng mga kaibigang liko ang pamumuhay. Nakisama si San Agustin sa isang babaeng sinasabi niyang naging tapat sila sa isa't isa at nagbunga ang kanilang pagmamahalang iyon ng isang anak na si Adeodatus. Ngunit namatay sa batang edad. Naghiwalay rin sila ng di napangalanang babae noong taong 385. Mula mga taong 373 hanggang 386, patuloy na hinahanap ni San Agustin ang kasagutan sa kanyang mga katanungan patungkol sa Diyos. Namutawi sa mga taong ito ang kanyang pagkalito, pagtatanong at paghahanap sa katotohanan. Sa loob ng 9 na taon mula sa pag-aaral ni San Agustin ng retorika at gramatika sa Tagaste at Cartago hanggang sa pagtanggap sa kanya sa Milan ni Obispo San Ambrosio, nagkaroon siya ng masusing pagsusuri sa kanyang sarili at nakatulong ang pag-asa sa pagbabalik loob na ipinahayag ng banal na obispo. Dinala niya ang kanyang mga pagkakamali at di magandang pamumuhay sa harap ng Diyos, kabilang na ang kanyang mga pagluha at pagsisisi. Nangyari ito noong Setyembre noong 386, nang si San Agustin ay 32 taong gulang na. Kasama ang kanyang mga kaibigan tulad ni Alipio, naging desidido si San Agustin na baguhin ang kanyang buhay at sundin ang landas ng Kristyanismo. Nang masubukan ang kanyang pananampalataya, naapektuhan siya ng mga pangyayaring naganap sa halamanan, kung saan naramdaman niya ang tinig ng Espiritu Santo na humahamon sa kanya na mamuhay sa kalinisan. Ito ang Jubilee Door of Mercy ng ating parokya taong 2016 at dito ay makikita natin ang ilan sa mga mahalagang detalye sa buhay ni San Agustin.
Dito sa unang tagpo, makikita natin si San Agustin na nagpatira pa sa halamanan. Umiiyak siyang sinasambit, "Gaano pa katagal, Panginoon? Ang pagkapoot mo ba sa akin ay walang hanggan?" Habang sinasambit ito ay narinig niya ang tinig na nagsasabing, "Tolle lege, tolle lege," nang ibig sabihin ay, kunin mo at basahin mo. Kunin mo at basahin mo. Kung saan naalaala niya ang kasaysayan ni San Antonio Abad na nagsimulang magbagong buhay nang marinig ang isang talata buhat sa banal na kasulatan. Dito naman sa ikalawang tagpo ay ang pagbibinyag kay San Agustin ni San Ambrosio ng Milan sa gabi na magdamagang pagdiriwang ng muling pagkabuhay ng Panginoon noong April 24 to 25, 387. Dito naman sa ikatlong tagpo ay ang pakikipag-usap ni San Agustin sa isang bata. Naglalakad si San Agustin sa tabing dagat at nakita niyang isang batang humuhukay sa dalampasigan. Sa pagtatanong ni San Agustin kung ano marahil ang ginagawa ng bata, sumagot siya ng, "Sinusubukan kong isiksik ang malaking karagatan sa maliit na butas na ito," sigaw niya, na itinuturo ng mariin ang buhangin. Sumagot si San Agustin na hindi mo kailanman mailalagay ang dakilang magandang karagatan sa maliit na butas na yan. Hindi nagulat ang bata, ngunit agad na sumagot, "Hindi mo kailanman mauunawaan ang hiwaga at misteryo ng Santissima Trinidad," at ang bata ay biglang nawala. Matapos ang mga kaganapan sa Milan, bumalik si San Agustin sa Africa upang isabuhay ang kanyang pananampalataya. Subalit, ang kanyang ina na si Santa Monica ay nagkasakit at namatay sa Ostia. Ipinagpatuloy ni San Agustin ang kanyang buhay ng pagsisisi at pagsusuri sa Roma bago umuwi sa Africa. Noong 391, tinanggap niya ang banal na orden ng pagkapari at itinatag ang kanyang sariling monasteryo. Noong 395 o 396, siya ay itinalaga bilang obispo ng Hipona. At ito ang ipinapakita ng ikaapat na tagpo dito sa ukit ng Jubilee Door ay ang pag-oordina kay San Agustin bilang obispo. Sa panunungkulan naman ni Obispo Leopoldo Arcaira mula 1969 hanggang 1987, mas pinayabong ang popular piety ng kanyang ipalimbag ang nobena sa karangalan ni San Agustin na magpahanggang sa kasalukuyan ay ginagamit maging sa ibang mga simbahan sa bansa. At ngayon po ay hawak ko po ang isang nobena kay San Agustin na inilimbag noong 2000 to 2001. Handog ng ermana ng Pistang Bayan noon na si Papal Dame Amelita Rodriguez Tenco. Makikita rin dito na may lagda pa ito ni Monsignor Feliciano M. Palma Jr. bilang Nihil Obstat. Si Monsignor Feliciano Palma mula 1987 hanggang 2001 ay binigyang diin na ang pagdedebosyon sa Apo Agustin ay dapat may kaakibat na gawang kabanalan.
Si San Agustin bilang isang obispo ay naglingkod ng mahigit na 3 dekada na puno ng mga kahangahangang gawa sa Diyos, simbahan at sa kanyang diyosesis. Isinagawa niya ang regular na pangangaral ng salita ng Diyos, pangangalaga sa kapuspalad, paghubog sa mga pari at pagtatatag ng mga monasteryo. Sa kanyang panunungkulan, itinaguyod niya ang mga aral ng simbahang Katoliko at nagtanggol laban sa mga kalaban nito. Sumakabilang buhay siya sa panahon ng pagsalakay ng mga Vandal sa Hipona noong Agosto 28, 430. Iniwan niya ang maraming sulatin at gawain na hindi pa tapos. Ang kanyang huling kahilingan ay dinikta sa kanyang higaan kung paano dapat harapin ang pagsalakay ng mga barbarians at inilibing siya ayon sa kanyang kahilingan na gaya ng ginawa sa kanyang ina na si Santa Monica. Ang pintang larawan sa aking likuran ay si San Agustin na nagliliwanag ang isipan at nag-aalab ang puso habang nakatitig sa liwanag. Sa orihinal na painting, makikitang may nakasulat na Veritas sa liwanag na iyon, na sa wikang Latin, ito ay nangangahulugang katotohanan. Ito rin ay maaari nating tawaging ang pagtatagumpay ng Diyos sa maling aral. Ito ay ipininta ni Ginoong Pedro Arcarion taong 1967. Ako po ngayon ay nasa ituktok ng portiko o canopy ng ating parokya na ipinatayo ng pamunuan ng pista taong 1972. Ngayon, nakita natin ang mahiwagang buhay ni San Agustin. Ating rin binalikan ang mayamang kasaysayan ng ating simbahan. Nawa ay patuloy nating pagyamanin ang mga iniingat-ingatang alaala ng kahapon. At hilingin kay San Agustin na tayo akayin sa landasin ni Kristo. Sa ngalan po ng bumubuo ng Ang Batingaw Social Communications Ministry, ako po si Matt Estrella. Patuloy tayo magmahal, ika nga ni San Agustin. To fall in love with God is the greatest romance. To seek Him, the greatest adventure. To find Him, the greatest human achievement. Viva San Agustin! Viva!